Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ang topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa chick starter na. Pagkatapos ng chick booster na topic natin nung nakaraan, dito na tayo sa chick starter. Ito ay continuation ng tamang pagkain, yung isang video noon, no? So pagkatapos ng chick booster na hanggang dun sa 28 days or yung last week na pakakainin mo na yung mga kiti mo ng chick booster ay chick starter na. So mag-uumpisa yon ng 29 days hanggang 56 days. Pero ang ginagawa ko kasi ay week by week, kagaya rin ng chick booster para hindi ako malito. Depende na sa inyo kung sundin nyo yung araw-araw or yung week by week. So ang ginagawa ko ay week by week, mas madali. So yung from 29 days hanggang 1 week yon, 27 grams per head per day. And then another week, 34 grams per head per day. Another week, 42 grams per head per day. And then yung last week, nakakain sila ng chick starter ay 50 grams per head per day na. Ano ba ang meron dito sa chick starter? Ang chick starter ay merong 19.5% na crude protein. At syempre, hindi mawawala ang calcium dito. Kagaya rin ng chick booster, meron din 0.9 to 1.1% na calcium. At meron din mga iba't ibang vitamins and yung mga minerals. Kaya, pagka sinunod mo talaga yung measurement, yung timbang na sinabi ko, pag sinusunod mo yan araw-araw, diligently and religiously, susundin mo yung timbang ng pagkain na yan araw-araw per head per day, ay hindi mo na kailangan talaga ng iba pang mga supplement, no, na from the outside. Ibig sabihin, bukod dun sa feeds na binibili mo, bibili ka pa ng vitamins and mga iba pang mga supplement kung hindi masusunod yung timbang ng pagkain nila per head per day. So ako, wala akong problema sa mga kiti ko kasi diligently, talaga sinusunod ko yung required na timbang ng per head per day. Mula doon sa day old hanggang doon sa kahit tumanda na, nakasunod pa rin, no? Nakasunod pa rin doon sa timbang. Kasi yung mga nangingitlog ng inahin ko, 100 grams talaga ang binibigay ko doon. 100 grams per head per day na kung ano yung pinapakain ko sa kanila. Dito sa mga kiti, wala akong problema sa kanila. Kaya kung makikita ninyo, lahat ng mga kiti ko, malilinis. Yung mga pinofocus ko sa video, malilinis at saka masisigla. Lumilipad-lipad ang mga yan. Pero, Hindi ako bumibili talaga ng yung inihahalo ko dyan sa inumin nila na yung synthetic, no? Dahil alam kong yung feeds, meron na doon na vitamins and minerals, tapos meron na din mga probiotics kung ano-anong nakalagay doon na pampalakas ng immune system. So, basta sinusunod ko lang yung timbang per head per day, okay na sila doon. At higit sa lahat, yung bahay nila ay malinis, feeder nila malinis araw-araw, water nila malinis. At nakasubaybay talaga ako kung halimbawa, no, naglagay na ng inumin, tansyado ko kung kailan mauubos yon. So titingnan ko. Pagka may konti na lang na natitira, pinapalitan ko na yon. Or kaya kung may marumi na yung naiputan nila, pinapalitan ko para hindi nila naiinom yung may ipot. Kasi alam nyo, kahit na nasunod mo yung timbang ng feeds na ibinibigay mo, pero dugyutin naman yung bahay, yung feeder, yung waterer, wala rin. So nawawala yung biosecurity doon, no? Kaya lahat yan, magkakasama yan, <laughs> package yan. Kalinisan, kasipagan, at saka yung pagiging diligent mo sa pagsunod ng ng timbang ng per head per day para sa kanila. Kaya nagiging masigla sila. Pero kung halimbawa marumi na nga ang bahay, marumi na ang feeder, ang waterer, tapos hindi pa nasusunod yung pagkain nila bawat araw, edi makikita mo talaga yung mga kiti, hindi maganda ang uniformity. Kaya kung makikita nyo ang mga kiti ko na ipinofocus ko dyan sa video, yung kinukuhanan ko, no? Maganda yung uniformity nila kasi yung pagkain nila nasusunod. So mula dun sa chick booster, kung susundin mo, kung bago kang farmer at susundin mo yung sinasabi ko, magiging masipag ka, malinis ka sa lahat ng dyan sa premises nila, dyan sa paligid nila, loob ng bahay nila, no? Pati equipment na ginagamit mo para sa kanila. Wala kang magiging problema. Ibig sabihin, meron man lang siguro medyo magiging matamlay minsan-minsan lang, no? Hindi palagi. At yung matamlay na yon, pag inaagad mo, mabilis lang na gumaling. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, doon sa chick booster na kung ano yung available na chick booster dyan sa lugar ninyo. Ganon din dito sa chick starter. Kung ano yung available dyan sa inyo, yun ang ipakain ninyo. At sundin ninyo yung required na kakainin nila bawat araw per head per day, no?
Sa amin dito, ang available kasi, talaga makikita mo dalawang <laughs> store lang yung nandito sa amin. Yung Integra, marami, marami silang supply. So yun yung binibili ko kasi sigurado ko na hindi mauubusan. Ibig sabihin, pagka ngayong araw na to, ito yung binili mo. Tapos baka bukas or makalawa, ibang brand na naman yung bibilhin mo. Diba? So yun, marami kasing supply dun, both stores dito sa amin. Kaya yun ang binibili ko. Yun yung ginagamit ko. At nakita ko naman na napakaganda yung result. Pero ang pagkakaiba lang, no, ang description doon sa Integra 2000 ay hanggang 1 month to 3 months sila kakain. Pero ako, minodify ko. Kasi sarili ko naman na alagang mga yan. Nakikita ko, naobserbahan ko kung ano ang ginagawa nila araw-araw, di ba? So, nung trinay ko na pakainin sila ng Integra 3 pagdating ng 2 months nila, yung 1 month na buo, 2 months to 3 months nila, Integra 3 ang pinapakain ko na sa kanila. At mas mabilis silang lumaki, mas masaya sila kasi malalaki na yung pellet na tinutuka nila. Kasi malalaki na sila eh. So, ine-enjoy nila yung pelleted feeds sa pamamagitan ng Integra 3 nga, Integra 3000. Pero nasa inyo kung susundin nyo yung indication ng Integra 2000 na from 1 month to 3 months ay yun ang ipapakain ninyo. Pero I doubt kasi nga, <laughs> di ba, ang daming mga native chicken farmers na gustong magtipid. So, mas mahal ang Integra 2000 kaysa dun sa Integra 3000. So, ang ginagawa ko, hindi ko tinitipid sa feeds. Pero sinift ko doon sa Integra 3000 no, yung pagdating ng 2 months kasi malalaki na sila eh. So, yun yung ano, yun, at saka natatapon kasi pag kinakalaykay nila yung ano. So, ang ginagawa ko, hanggang 2 months lang sila, hanggang 56 days, na pinapakain ko sila ng Integra 2000. At okay naman, malalaki naman. So, at pagdating ng 2.5 months, pagdating nila ng 2.5 months, may 1.1, 1.2, ganyan na, na timbang nila. Hindi na nila inaabot yung 3 months na nakastay dyan sa ano nila, sa pen nila. Kasi ay, yung calcium pala, maalala ko, no? Kagaya din ng mga layer, kailangan nila ng calcium mula kiti. Pero mas minimal nga lang, no? Mas konti nga lang yung calcium na kailangan nila kaysa dun sa mga layer. So yun, sana nagkaroon kayo ng idea ulit at kaalaman kahit papaano dito sa video ito. At patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko kasi marami kayong matututunan dito. At kung bago ka lang dito sa channel ko, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa mga sharer. Salamat sa inyong lahat sa pag-share sa mga videos ko at saka sa channel ko.
Thank you. At tsaka yung mga nagko-comment, thank you din, no? Natutuwa ako na sinasabi niyo yung interest niyo doon sa topic ko or ina-appreciate niyo yung ginawa kong topic, no? So, salamat sa inyong lahat. Sana
Pagpalain tayong lahat at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga manok.